Marami sa ating mga kababayan sa pagnanais sa makatipid, bumibili ng kung ano-anong gamot sa bangketa na hindi naman inireseta ng doktor. Yun nga ang ginawa ni Gemma Geneblaso nang magkasakit sa balat ang kanyang anak. Panoorin po ninyo ang naging resulta. Mamula-mula, nagbabalat at puno ng butlig ang buong katawan nang ilapit sa amin ang 4 na buwang si Baby Rochelle. Tila namamaga rin ang kanyang pisngi. Ang kanyang inang si Gemma at mga kapatid may mga butlig din.
Nung paakyat po siya ng 3 months, nakita ko po dumadami yung butlig niya. Tapos po nangangapal. Tapos wala po talaga kami pambiling gamot at pagpa-check up.
Yung magkakapatid, puro scabies sila. Ang scabies kasi is a very contagious skin problem. It is more commonly acquired through another human person who is infected.
2 buwan matapos ang una nilang pagbisita sa doktor, kitang-kita na ang pagbabago sa balat ni Baby Rochelle. Pero nang una palang bumisita kay Doc, si Nanay Gemma, naipabatid nitong ointment na nabibili sa bangketa ang unang ipinahid sa mga butlig ni Baby.
May pinahid siya na gamot na ito, no? Which is super, super bad for babies. Kaya, anong nangyari, parang may moon fashion na makita mo, bilog na bilog yung bata. Yung mukha talagang typical na steroidal ang cause.
Kung hindi napigilan ang pagpapahid ng naturang ointment, maaari raw yung ikalala ng kalagayan ng bata na posible pa niyang ikamatay. Nang muli namin silang binisita nitong Lunes, natuwa kami nang makitang magaling na silang lahat.
Kasi po hindi niya po kami pinabayaan nang kami pumunta doon. Kaya po maraming maraming salamat sa GMA Kapuso.
Ngayon, bukod sa kalinisan at pag-aalaga sa kalusugan, baon ng buong pamilya ang aral na ang gamot na mabisa inirereseta ng doktor at hindi yung galing sa bangketa.
Sa pagbigay.
Sana nga po magsilbing aral din po yan sa atin lahat. Yang kwento ni Gemma, nagpapasalamat po kami kay Dr. Grace Beltran na sumuri kay Baby Rochelle at sa kanyang buong pamilya. Para po sa mga nais makibahagi sa aming mga projects, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan o magdeposito sa aming mga bank account o sa anumang sangay ng Cebuana Lhuillier. Maaari din mag-log on sa www.kapusofoundation.com.